Sus, Ginoo. Oy, mga bata. Nagparada na sila, oh.
Wala man sila ikuan.
Uy, kainit. Grabe. Oh, may gulay.
Ay, mga kananay, ang mga bata diri sa Barangay Bucac nagparade. Ayan, oh.
Nagparada na sila, oh. Hello. <laughs> Wow, nagparada. Ayan si Grace, oh. Hello! Hi, Pod! Mga bata.
Ayan, mga maestra, akong teacher na. Mga mga teacher sa Barangay Bucac.
Mga, ayan, mga teacher sa Bucac.
Oras indayon tinawag.
Ayan, mga teacher sa Bucac.
Oh, mga kananay, ayan, mga teacher sa Barangay Bucac Elementary School. Parade sila.
Silyo ako te.
Uy! Kumusta? Ah, mga ako, mga Tupperware.
Sarang balay.
Hello!
twenty-five. Kaya ako twenty-five te.
Agi lang mo. Sige, agi lang mo.
Kaya ako twenty-five.
Agi. <laughs>
Ano sa mga twenty-five? Sa mga twenty-five?
Lete.
Oh, si Doy Doy, oh.
Ganito dito.
Gamit niya, gamit kita na ni. Unsa man gud si kulo?
Parada sa Barangay Bucac. Araw ng Bucac. Hello, Ik- Mari. Anong purok yan?
Nana din.
Gawas ba si Budok te?
Araw ng Bucac.
Nakita nuna ko to niya sa simong balay.
Ah, karon.
Duty ka karon?
Absent ko. Tungod lagi anang iyang kuan.
Oh, wala na.